Sarap ang higop sabaw ni Mikmik mga idol. Salamat pala sa tiyahin at tiyuhin namin mga idol. Hello po mga idol, kamusta po at magandang gabi po sa atin lahat. Bago pala magluto si Mrs. ay dumaan muna kami sa itaas sa tiyahin namin mga idol. Naghingi sana kami ng daing o tuyo. Kaso mga idol ay wala, naubusan, pero ang binigay niya sa amin isda na presko kaya niluto ni Mrs. Pinirito mga idol. Tapos cellphone pa lang gamit ni Mrs. sa pangilaw kasi nasira pa kasi yung mga idol yung bumbilya, natamaan ko po sa aking ulo. <laughs> Kaya sabi ko kay Mrs. bukas na lang kami bibili ng bumbilya. Tapos nagtinula rin po ako mga idol, hindi ko lang po nabidyohan kanina kasi hindi ko na on. <laughs> Pasensya po. Simpleng tinola lang yan mga idol. Lagyan ko lang ng maraming alugbati at malunggay po. Dahil naluto na po lahat mga idol, pinirito at tinola, ay sabay niyo po kami. Kain tayo lahat mga idol. Tapos ito pala gagamitin natin. Misa. Ay, pa.
No, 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 Cho.
Yan. Bigay pala to ni Ma'am Top Jaworski. Shout out po ma'am. Maraming salamat po. Yung ulam natin ngayong gabi mga idol. Pinirito, mas may tinola. Yan, siyempre tikman natin to. Sarap to. Ah, sarap ang bango ng alugbati mga idol. Kaya kain po tayong lahat mga idol. Yan, kain tayo mga idol. Pero magpasalamat po muna tayo sa Panginoon. Lord, maraming salamat po sa biyaya, sa araw-araw po na binibigay po ninyo sa amin. Sa pagkain ito, sana po ay mabasbasan po, Panginoon, na mabigyan po kami ng lakas ng pangangatawan, Lord God. Amen. Yan, kain po tayo lahat mga idol. Samahan niyo po kami, oh. Masarap ang ulam. Mikmik. Meron tayong sili mga idol, oh, ito. Sawsawan toyo. Samahan niyo po kaming lahat mga idol sa aming hapunan po sa gabing ito. At dito po kami lahat mga idol kumakain kasi masarap ang ulam. Sarap ang higop sabaw ni Mikmik mga idol. Tag sabaw, Julian.
Ako sabaw.
Ha?
Ako sabaw.
Gulay. Kuha tayo ng sabaw mga idol. At saka sili. Sarap kasi ito pag maraming gulay.
Sa pirasong isda. Ay, so may sili pa mga idol. Piga ko lang to siya. Ganyan lang tayo kumain. Sarap kasi pag may sili.
Ko tong bangko dito oh.
Sarap to mga idol. Mag kamay-kamay lang. Malinis naman yung kamay natin kasi nanghugas naman tayo.
Nahilaw.
Sarap.
Yummy.
Salamat pala sa tiyahin at tiyuhin namin mga idol na pumunta kami kanina doon. Hingi sana kami ng daing pero tuyo.
Tuyo
Ito na lang binigay nila.
Magsabaw ganggang.
Yan, bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa panonood. At hanggang dito na lang po. Kain po tayo sa hapunan. Bye-bye, Gunggong. Mek.
Bye-bye.
Bye-bye na, Mek. Dali ha.
Hindi nga.
Bye-bye, idol. Shout out po sa inyo lahat at magandang gandang gabi po. God bless po at ingat po palagi.